Medyo maganda na ang panahon ngayon, tapos na ang bagyo, kaya mag-uusap na naman tayo tungkol sa native chicken pa rin. Pag-uusapan natin kung bakit umaabot sa five months o four months ang mga native chicken ng ibang, uh, native chicken farmers bago sila makapag-ulam or bago sila makapagbenta. Sa halip na two and a half to three months na pagbebenta sana. Alam nyo, ang native chicken, pagka lumampas sa three months, bumabagal na ang paglaki. At doon, either nalulugi or lumiliit ang kita ng mga backyard farmers. Kasi, yung native chicken, nakadisenyo ang katawan nila na mabilis na lumaki mula dun sa kiti na hanggang dun sa three months. Pero paglampas na ng three months, mementinahin na niya yung timbang para kung magiging inahin yon, eh, maintained lang yung timbang niya. Tapos, umaabot lang ng hanggang dalawang kilo yung mga inahin. Yung mga tandang, minsan, lalo na pagka na-crossbreed na yung mga yon, umaabot ng hanggang three kilos yon or two point five kilos, mga ganon yung timbang nila. Pero yung mga inahin, usually nandun sa one point seven, one point eight, two kilos, mga ganyan. Kasi, yun talaga ang disenyo ng katawan nila. Kaya, yung pinakamaganda talagang pagdidispose mo ng native chicken ay hanggang three months dahil pagka puro sila kain lang ng kain after three months pa, four months, five months, so two months, almost two months na pinapa-, pinapakain mo pa, di ba? Either lugi ka or bababa yung kita mo mula dun sa pagbebenta mo sa kanila. Kaya maiging pakainin mo sila ng tama, yung akma doon sa age nila, at saka yung tamang timbang ng pagkain mula dun sa kiti na hanggang dun sa ninety-one days nila para ikaw ay kumita at para mapakinabangan mo sila ng mas maaga kaysa yung four months or five months na hinihintay mo. Pero i-consider din natin yung pamamaraan ng pagpapakain. So ma- malamang na hindi ka rin siguro malulugi sa pera kung ang pagpapakain mo sa kanila ay puro natural. Yung at uh, ikakalat mo lang sila dyan sa paligid, tapos bahala na sila sa buhay nila, tutuka-tuka sila ng mga gulay, damo, o kung ano man yung matuka nila dyan, earthworm. So puro natural ang pagkain na hindi mo bibigyan ng mga binili, di ba? Yung hindi mo bibigyan ng commercial feeds. Pwede mo rin pakainin ng mga kanin na tira-tira, mga ganon. So kung ganon ang pagpapakain mo, Wala kang lugi sa pera, pero lugi ka sa panahon. Kasi mahabang panahon mo hihintayin yung native chicken mo bago mo mapakinabangan na either ulamin mo or ibenta mo. Pero kung altered naman ang pagpapakain mo, siguro may pag-asa naman na medyo maaga-aga ng konti na hindi naman aabot ng limang buwan, no? Pero yung alteration ng feeds, kasi hindi formulation ang tawag doon. Kasi yung iba, sinasabi nila, nag-formulate sila ng pagkain ng mga manok nila. Pero once na inalter mo yung original na feed formulation ng commercial feeds, ang tawag na doon ay alteration of the feed formulation. So, ibig sabihin, naghalo ka ng fifty percent na commercial feeds, hinaluan mo ng ibang raw materials, kagaya ng yellow corn, fifty fifty, yun ang tinatawag nila, no? Or minsan seventy-five twenty-five pa. Or kaya naghalo ka rin ng mga, ah, ibang mga pagkain na, ah, siyempre, ah, alam naman natin na yung ibang mga pagkain dyan ng mga damo-damo ay, or mga dahon-dahon ay may mataas na mga protina, no? Kagaya ng azolla at saka yung madre de agua. Pero ang problema lang kasi doon, hindi mo alam, kagaya din ng mga natural na pagkain lang na tinutuka-tuka, hindi mo alam kung ilan yung nare-receive nilang nutrients mula doon sa mga pagkain na yon dahil hin-, hindi naman na-compute, hindi na ba, hindi naman na-balance. Kasi ang pagkain na kumpleto ay yung balanced nutrients na tinatawag, yung naibigay mo lahat yung, ah, crude protein na kailangan nila araw-araw bawat ulo, yung calcium na kailangan nila ba-, ah, araw-araw bawat ulo, yung fiber, yung fats, mga ganon. Kasi may mga requirements yan, ilang percent, ilang ano. So dun sa, sa ilang percent na yon, ilang kilong madre de agua ang kailangan ibigay mo para ma-meet niya yon, or ilang kilong mais ang, um, ibigay mo para ma-meet niya yon. Kasi nga inalter mo na yung feeds, di ba? Na dapat yung commercial feeds ay kumpleto na ang nutrients doon dahil well formulated na yon, pero na-alter nga, di ba? Kaya hindi kagaya ng pagpapakain sa commercial feeds, yung bilis ng paglaki at saka yung health nila nako-compromise kalimitan, no? Yun yung isang, isang rason kung bakit nadidelay yung paglaki nila, no? Yung hindi masyadong umaalagwa yung timbang nila or yung paglaki nila hindi nagiging mabilis. Unlike dun sa pag pinakain mo ng kompletong pagkain na may kompletong nutrients, kagaya ng commercial feeds, ay makikita mo na masigla talaga ang mga manok na kahit hindi ka na magbigay ng vitamins, hindi ka na mag-, magbigay ng iba pang mga gamot, no? Ay makikita mong masigla sila at malusog. Lalo na kung sila ay ibinahay mo sa maaliwalas na bahay, malinis, malinis na feeder, malinis na kainan, malinis na, na paligid, laging natatanggal yung mga ipot sa ilalim nila.
At yung oras ng pagpapakain ay nasusunod. Alam nyo, hindi lang kasi pagkain ang kailangan i-consider doon sa paglaki ng manok. Una, di ba, kailangan bigyan mo ng pagkain na akma doon sa age. Tapos, akma din yung timbang ng pagkain na para doon sa age na yon. Yun yung kailangan ibigay mo hanggang doon sa matapos yung three months, di ba? Kung gusto mong kumita at kung gusto mong mapakinabangan sila ng mas maaga, maulam mo sila ng mas maaga. Tapos, yung pagkain na yun, hindi lang yung timbang, hindi lang yung akma na feeds para doon sa age nila at hindi rin lang yung timbang na, uh, akma doon sa age nila ang kailangan i-consider mo. Kailangan i-consider mo din yung nutrisyon na makiki-, na marireceive nila, yung nutrients na marireceive nila or sustansya ng pagkain na marireceive nila mula dun sa ipinakain mo sa kanila. At hindi lang yung pagkain at saka yung sustansya ang kailangan din i-consider mo. I-consider mo din yung biosecurity mo. Basic, balik ka doon sa kalinisan. Kalinisan ng feeder, uh, waterer, yung bahay nila, yung ilalim ng bahay nila o loob ng bahay nila kung nandun sila. Ganon, i-consider mo lahat doon. At pati na rin yung, uh, luwag ng space na kinalalagyan nila. Yung sapat na space at saka sapat na ventilasyon. At kung umuulan, yung pag-care mo sa kanila na hindi mo lang sila hahayaan na naaanggi-anggihan dyan, isa pa yon. Kasi alam nyo, pagka kulang lahat ang mga yon, no? Magiging mahina ang mga manok. Magiging sakitin, mabagal ang paglaki. Kaya pag mabagal ang paglaki, mabagal ang pag-gain ng timbang. So mapapalampas yung dapat na na-target mo na sana na two and a half o to three months na mapakinabangan mo, lumalampas yun ng hanggang four months, five months, yung iba six months, saka lang ulamin or saka lang maibenta. Or yung iba pa hindi na nga nagbebenta kasi nga ang bagal dumami yung mga manok, di ba, <laughs> pagka dun sa mga inahin. Eh, pagka sa inahin, alam nyo, pagka ganun, na hindi kumpleto ang nutrisyon, mabagal din ang pag-itlog, maliliit ang itlog, at saka yung dun sa hatchability, mababa rin ang hatchability nila. Ganon. Kaya mahalaga lahat, uh, na aspeto, mula dun sa pagkain, paligid, kainan, inuman, ilalim ng bahay nila, loob ng bahay nila, biosecurity. Mahalaga lahat ang mga yan. Nutrisyon, no, dun sa pagkain, uh, kumpleto nutrisyon. Mahalaga lahat yan sa pagpapalaki ng manok. Na kahit na wala ng vitamins, kagaya ng mga manok ko, tuwang-tuwa ako kasi hindi na talaga ako, hindi talaga ako gumagamit mula pa nung nag-start ako ng native chicken two thousand twenty-three. Anong taon na ngayon? So hindi ako naggaga, ano, hindi ako gumagamit ng, ah, synthetic na mga bitamina, mga antibiotic, di ako gumagamit para lang ilagay dyan sa inuman nila. Talagang stricto ako talaga na malunggay, oregano leaves, guava leaves, at saka yung barley grass kung may available ako. Kahit na mantsa-mantsa ang kamay ko, anyway, may kalamansi naman kagaya ng sinabi ko, may kalamansi para matanggal ang mantsa ng dahon after ng kinahapunan na pagtatrabaho sa mga manok. Basta pagsilbihan mo ng tama yung manok, no? Unahin mo silang pakainin, painumin, linisan ang bahay nila. Yung oras na pinagpakain mo, yun pa rin ang pagpapakain mong oras doon sa susunod na mga araw. Huwag mong bagu-baguhin, huwag mong uunahin ang sarili mo. Pag may alaga kang manok, kahit na hindi native chicken yan, unahin mo silang pagsilbihan para bigyan ka rin naman ng kasiyahan, bigyan ka ng grasya. Kasi kung hindi mo sila uunahin at uunahin mo ang sarili mo, hindi yun magiging maganda para sa pag-aalaga mo dahil pabago-bago ang oras ng pagpapakain. Sa halip na lumusog na sila, gagamitin na naman nila yung inilusog na sana nila, ano? Lumampas ka ng ilang oras sa pagpapakain, gagamitin nila yung reserve energy nila, lahat ng mga reserve na nutrients na nakuha na dapat nila, na makakatulong sa paglaki nila at pagiging masigla nila at malusog, magagamit nila lahat yun pagka hindi mo sila pinakain ng sapat, pinakain ng tamang pagkain na may kumpletong nutrisyon, at hin-, kung hindi mo sila pinakain sa oras na kagaya ng oras ng pagpapakain mo ng nakaraang araw. Dapat steady ang mga yun la-, da-, ah, dapat. Kung isa ka sa mga farmers na mabagal ang paglaki ng manok mo, i-check mo yung mga sinabi ko. Tingnan mo kung ano ang mali doon sa pag-aalaga mo. Mula doon sa kulungan, mag-umpisa ka. Okay ba ang kulungan nila? Malinis ba araw-araw ang bahay nila? Ang ilalim ng bahay nila? Ang kainan ba nila ay malinis lagi? Ang feed, ang water ba nila ay maligis, malinis lagi? Napapakain mo ba sila ng tamang oras doon sa dating oras na pinagpakain mo nung una? Napapainom mo ba sila? Hindi ba nadadry yung inuman nila? Natutumba na, hindi mo pa nalalagyan?
Tapos yung pagkain nila ba, kumpleto ba? Akma ba sa age nila? Tama ba ang ipinakain mo sa kanila ng araw-araw? Yun, mag-rule out ka para sa susunod na batch ng manok mo, alam mo na kung ano ang gagawin mo para sila ay makaalagwa naman ng timbang na hindi ang tagal-tagal bago mo mapakinabangan. Di ba? Pero kung talagang gusto mo talaga naman ng naturally produced na native chicken, eh ipagpatuloy mo yung pagpapakain mo ng mga natural na pagkain, pero magtiyaga ka. Hintayin mong lumaki sila ng hanggang four to five months bago mo sila maulam. Kasi usually yung mga iba, di ba, nag-aalaga lang sila ng manok, ng native chicken, para lang may pang-ulam sila. At ayaw nila yung may mga antibiotic, may mga gamot-gamot na na-receive, so gusto nila yung naturally produced. So hindi mo naman sila mabiblame da- dahil yun talaga ang gusto nila, di ba? Healthy chicken. Ngayon, kung yun talaga ang gusto mo, mag-produce ng healthy chicken, huwag kang mainip. Kailangan tanggapin mo sa sarili mo na four to five months saka mo lang mapakinabangan ang mga native chicken mo. Pero kung gusto mo naman kumita ng kahit kaunti, dahil kung backyard lang naman, kahit kaunti lang naman, di ba? Uh, kung gusto mo naman ng kahit, na, kung gusto mo naman na kumita ng kahit na kaunti na additional income, or kung gusto mong kumita ng medyo mas malaking additional income, edi magpakain ka ng commercial feeds na kahit na hindi ka magbigay ng vitamins, basta sundin mo yung timbang, yung oras ng pagpapakain, yung linis ng kainan, lahat ng sinabi ko na pwedeng ikaganda ng pag-aalaga mo, gawin mo. Di ba? Sana may natutunan naman kayo sa video ito. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at paki-hit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. Naka-on na pala yung super thanks ko, super chat, o kaya at saka yung super stickers. Pero hindi pa kasi ako nagla-live at saka hindi pa rin ako nagpi-premiere. Matagal na akong nag-live at matagal na akong nag-premiere. Puro ako upload. So malamang yung naka-on, yung pwede lang na pwede lang na naka-on dun siguro ay yung super thanks. Yun lang. At ang tagal ko pang pinag-isipan yung super thanks na yan kung i-on ko ba o hindi. Pero sige na rin. <laughs> Kung gusto nyo magbigay dun sa super thanks, maraming maraming salamat. Makakatulong yun ng malaki, lalo dun sa paggawa ko ng mga video pa para mapakinabangan ng lahat, no? Tsaka yung hindi nyo pag-skip ng ads, salamat ng marami. Thank you din sa mga sharer at saka dun sa mga pabalik-balik na subscriber at yung mga nanonood both doon sa mga recent uploads ko at saka yung old upload ko. Yung mga uploads ko ng mga nakaraang taon pa, may mga nanonood pa. Nakita ko dun sa analytics. So salamat ng marami sa inyo. So sana pagpalain tayong lahat araw-araw at panatilihing masaya, masigla, at malusog ang ating mga alagang manok.